What's up nga pala uli mga guys, welcome again sa aking YouTube channel. Uh, today nga pala birthday ng kuya ko, kaya magluluto kami ng panghanda niya. Uh, ito nga pala, nagmarinate nga pala akong lechon manok. Kumbaga may nabili kasi akong injection dun sa Lazada eh. Matetesting ko siya ngayon. Kumbaga mas maganda siyang gamitin kaysa sa mga ordinary injection na gamit ko dati. Nagluto nga rin pala kami ng spaghetti, saka ng pansit, saka ng Shanghai. Tapos uh, may niluto pa ako dito yung pata ng baboy na gagawin namin pang kare-kare. Ang ginawa ko dito yung sauce ng kare-kare, hindi ko muna sinama. Kumbaga nilaga ko lang muna yung mga gulay. Kasi mainit yung panahon ngayon eh, para hindi madali mapanis. Ayan, daming handa ni kuya. Mabilis sana.
Blow na.
Happy birthday to you.
Yay! Gawa, kanta mo si Daddy.
Happy birthday.
Happy birthday ka mo, happy birthday.
Punasan mo lang
Happy birthday.
Happy birthday. Ano yung nakasulat?
Happy birthday. Kasama ako sa picture. Pare, ayos ba dyan? Ayos ba dyan, pare? So ayun, maraming salamat nga pala sa mga pumunta sa mga bumati kay kuya. Kaya dito ko na rin tatapos yung vlog ko.